Zip, eto na yung favorite mong carbonara. Alam mo, hindi ko ma-imagine na pinagluto kita. Kasi kahit si Smiley hindi ko pinagluto.
Wow, Diana, thank you. Pagkakain ko, aalis na tayo.
Zakat, parang sobra naman yata kung paaalisin natin yung mga teenagers sa country house.
Kitty, ano ba? Magkikiss ba tayo o hindi?
Pag-iisipan ko.
Kailangan natin silang paalisin. Oo nga, palayasin lahat yung mga taong yan.
Oo nga, tama si Kitty. Sobra naman yata yun kung paaalisin natin sila sa country house. Ano sa tingin mo na? Actually, Diana, wala akong pakialam. Magiging atin na yung trailer, tsaka yung buong country house. Mas mag-e-enjoy tayo, diba? Tsaka naiinis na talaga ako sa kanila.
Pero Kitty, girlfriend na kita. Hindi ba tayo magkikiss? Kiss mo na ako kahit sa pisngi lang oh.
Di ba sabi ko, pag-iisipan ko? So, kung ganun yung plano nyo, eh bakit nagtatago pa kayo dito? Bakit hindi kayo lumabas? Guys, instead of paalisin natin yung mga teenagers, bakit hindi na lang natin ipakita sa kanila na may karapatan din tayo sa country house?
Paano yun?
Pupunta tayo sa coffee shop ni Ice, tsaka magpa-party tayo magkasama. Hindi na tayo magtatago sa kanila.
Grabe, ang sarap ng carbonarang niluto ni Diana. Alam nyo, kailangan paalisin natin sila. Para pag wala na sila, lilipat na lahat ng zombies dito, di ba?
Zip, baka nakakalimutan mo hindi kami zombie. Mga normal kami. Ang weird naman nun.
Eh girls, ano bang problema? Eh di maging zombies na rin kayo katulad namin. Ano pa hinihintay nyo?
Payag ako dyan. Noon ko pa gusto maging cheerleader zombie. Very romantic. Guys, meron pa akong isang idea. Since natakot na natin sila, tsaka nakuha na namin yung car, bibigyan natin sila ng deal. It's either aalis sila lahat dito or hahayaan na lang nila tayo. Well, good idea yan.
Genius talaga yung girlfriend ko. Ang galing mo, Kitty. Hoy, Sakat, hindi mo girlfriend si Kitty.
Zach, ano sa tingin mo?
Alam mo Nat, kung ako lang, palayasin na lang kasi naiinis ako sa kanila.
Okay guys, sige, let's go. Ang cool naman tingnan, nakapark yung car natin sa harap ng bahay. Aha.
Hello guys! Nakita niyo ba si Thomas?
Si Thomas? Sorry girls, hindi namin nakita eh.
Girls, matatakot sa inyo yon. Apat kayong babae naghahabol sa kanya. Oo nga, tama ka. Igawa mo ako ng latte. Narinig niyo yon? Matatakot siya kaya umalis kayo dito. Sa akin lang si Thomas. Hoy, Blandy! Bakit hindi ikaw yung umalis? Pwede ba wag na nga tayo mag-away-away? Lahat naman tayo gusto si Thomas. Hayaan na lang natin siya mamili kung sino sa atin. Alam mo, Thomas, dinidate ko dati, football player. Kaya lang sinungaling siya. Ano palang ginagawa mo? Athlete ka rin ba?
Musician ako.
Wow, cool.
Bayaan nyo nga ako. Wala akong ginagawa sa inyo ha.
Anong wala? Halika dito, Ryan. Halika dito.
Wala akong ginagawa sa inyo.
Ryan, huwag ka na magsinungaling. Isa pang makita kong ginamit mo yung toothbrush ko, sasapakin kita.
Huwag mong pakialaman yung gamit namin ha.
Okay.
Guys, okay na. Sorry, may date kasi ako eh. Wala akong toothbrush. Ayoko naman maging bad breath, diba?
Bumili ka ng sarili mong toothbrush.
Oo nga, magnanakaw. Hay, sa wakas. Buti na lang hindi nila nalaman na pinanlinis ko ng inodoro yung toothbrush nila. Oh. Alam nyo girls, huwag nyo nang pag-agawan si Thomas kasi tinatakot nyo lang siya eh. Maniwala kayo.
Girls, mukhang nakapili na yata si Thomas. Ayun oh.
Hello guys.
Pizza, igawa mo nga ako ng malaking hot chocolate, tapos bigyan mo ako ng dalawang straw.
Okay, gagawin ko na.
Karina, bakit dalawang straw? Eh, isa lang yung in-order mo. Iinom kami sa isang glass, di ba, Thomas?
Oo, Karina. Wow.
Ay, pwede ba? Takpan niyo yung mga mata ko. Blandy, umalis na tayo dito. Ito na yata yung pinakamasarap na hot chocolate.
Oo nga, sarap.
Thomas! Blandy!
Thomas!
Tama na, ano ba?
Thomas!
Ano ka ba? Ay!
Ay, girls, ano ba?
Sorry, Teacher Mike. Teacher Mike, paalisin mo siya dito sa country house.
Sino?
Si Karina, paalisin mo siya dito. Please, Teacher Mike.
Bakit? Ano bang ginawa niya? Grabe, nakakatakot yung blonding yun.
Ang weird niya. May gusto kasi siya sa'yo, Thomas.
Oo, Thomas, yung mga frogs na yan, mga baliw yan.
Kitty, alam mo kung gusto mo si Zakat, edi ikis mo siya. Anong problema? Diba gusto mo si Zip? Edi ikis mo siya. Kitty, alam mo naman na isang kiss na lang yung natitira sa aming dalawa, diba? Hindi na namin mababalik kung anong mangyayari. Girls, ang duduwag niyo naman. Kayang-kaya kong ikis si Zack ngayon mismo.
Nat, pag-isipan muna natin. Hindi ko rin alam kung gusto ko maging zombie ka o maging normal ako.
Nakita niyo, girls? Siya yung takot. Pero ako, go na go maging zombie. Nat, kung ready ka maging zombie, ako hindi. Girls, alam niyo naman na very risky yung last kiss, di ba? Kaya mag-isip kayo.
Bro, parang ayaw naman sa akin ni Kitty. Eh, di gawan mo ng paraan.
Ano ba yan? Bakit huminto sila? Boys, anong problema? Oh my gosh, anong ginagawa nila? Wow!
Wow!
Been a real bad boy. I've got a ton.
Boys, sinusurprise niyo ba kami, ha? Nakakashock naman. Ang sweet nila, Diana.
Oh girls, may surprise kami para sa inyo. Kitty, ikikiss mo na ba ako? Pare, anong kiss? Hindi ganyan ang diskarte. Dahan-dahan lang. Masyado ka nagmamadali eh.
Oh, boys, Zip, ang sweet naman. Parang may nagbigay na rin sa atin ng ganyang bears. Kitty, hindi na importante yon. Ang importante, may regalo sila.
Hoy Zip, tama na nga yan. Tigilan mo na si Kitty. Ano ba guys? Alis ba tayo o hindi? Ang dami nyo naman drama eh. Storbo talaga tong kapatid mo. Wala tayong magagawa. In love din yung bata eh. Tara na nga. Diana.
Thank you, Zip. Thank you, Zakat. Okay, guys, tara na.
Ano pare? Nakita mo, kaso storbo yung kapatid mo. Huwag kang mag-alala. Akong bahala kay Zoop. Kev, nakakahiya. Sa parents mo na lang ikaw magsumbong. Pare, wala na tayong choice. Kung gusto mo mabawi yung kotse mo, gawin mo na yan. Huwag ka nang maarte. Anong sasabihin ko? Daddy, tulungan mo ako, ninakaw yung kotse ko. Oo. Tapos ano, sasabihin ng daddy ko, wala ka talagang kwenta, Dima. Dima, sanay ka na naman, di ba? Marami ng tao nagsabing wala kang kwenta.
Guys,
Pwede bang patawag ako? Ryan, mamaya na. Umalis ka dito. Ah, hello, daddy. Ah, kumusta ka na? Ha? Ako? Malungkot? Hindi ah. Kakagising ko lang kasi, daddy. Pare, sabihin mo na! Ha? Ako? Okay lang ako. Wala akong problema, daddy. Okay naman yung kotse. Dinadrive ko araw-araw. Opo, okay lang ako. O sige po, bye-bye na. Bye. Pare, hindi ko talaga kaya. Wala ka talagang kwenta. Tama ka, Kev. Anong sabi mo? Wala, Dima. Ang sabi ko, ang pogi-pogi mo. Alam mo, Timur, hindi na talaga maganda to. Unang-una, wala kaming training ng mga cheerleaders. Tapos yung mga basketball players, umalis pa. Nandito naman ako ah. Timur, ikaw lang mag-isa. Wala ka naman magawang mag-isa, di ba? Nagwo-worry na talaga ako sa mga girls. Okay, sige. Tatawagan ko si Smiley. Pero alam mong wala siya sa mood, di ba? Dahil nga kay Diana. Hello, Smiley. Kailan ka ba babalik dito? Ang daming problema dito. Kailangan ka namin. Alam mo, Smiley, duwag ka. Tinakbuhan mo yung problema. Hinayaan mo yung mga cheerleaders na kasama yung mga zombies na yon. Mascot, pwede manahimik ka. Kausap ko yung kuya ko. Smiley, bumalik ka na dito. Mag-isa lang ako dito. Hindi ko sila kaya. Ang dami nila. Hmm? O kayo, anong ginagawa niyo sa loob? Ang ganda-ganda ng panahon, oh. Ba't di kayo lumabas? Alam mo, Teacher Mike, ang laki-laki ng problema namin. Okay na, papunta na si Smiley. Tutulungan niya ba tayo, ha? Alam mo, Teacher Mike, hindi na normal to. Ba't nakatira doon yung mga cheerleaders? Mga zombies yun. Mascot, desisyon nila to. Desisyon nila Diana to. Nakita mo sila kahapon? Ang pangit ng attitude nila, ang yayabang. Kaya pabayaan mo na sila doon. At tayo, mag-i-enjoy na lang tayo dito ng tahimik. Teacher Mike, alam mo naman na kayang-kaya nila pumunta dito, di ba? Gaya kahapon, hawak na ng mga zombies na yun yung mga girls. Teacher Mike, hindi na natin alam anong mangyayari kina Diana. Naintindihan mo ako? Tama na, wala nang pag-uusapan. Hindi sila sumunod sa rules, hindi na sila pwede dito. Desisyon nila yan. Gusto ko na talaga bumalik sa school. Huwag ka nang mag-alala. Babawiin natin yung mga cheerleaders. Kahit ako, gusto ko silang bumalik. Namiss ko na yung mga bunnies, lalo na yung trainings namin.
Dima, ayun yung kotse mo. Oo, nakita ko.
Oh my God, Thomas, anong ginagawa nila dito?
Sino?
Yung mga zombies tsaka cheerleaders. Yung kotse natin, oh, ayun. Wow, talagang pumunta sila dito.
Ayos, customer.
Ice, mga zombies sila.
Pizza, wala akong pakialam. Importante, makabenta tayo, okay? Ikaw talaga. Hey, what's up, guys?
Hello, guys! Ice, igawa mo kami ng lemonade. Sana naman okay lang sa'yo na igawa kami ng lemonade. O ayaw mo rin sa amin tulad ng iba.
Huwag kang magkakamali ng sagot. Ano? Masaya nga ako, nandito kayo eh.
Ice, ako hindi masaya.
Gawa mo nga akong hot chocolate. Ako naman cappuccino. Wow guys, ang cool nyo. Pwede ba akong pa-autograph?
Ano?
Buti pa tong ungas na to, ayos eh. Autograph, walang problema. Sa noo mo ah.
<laughs> Ako, wala akong pakialam sa inyo kung zombie kayo o hindi. Hindi ako natatakot sa inyo. Pizza, nagbibiro lang siya. Anyways, magiging regular customers nyo kami. Lalabas na kami. Hindi na kami magtatago. Di ba, boys?
Yeah! Masaya lang ako, may bago kaming customer.
Eh di patirahin mo na rin sila sa bahay natin.
Customer is always right.
Ice Pizza, nasa na yung ibang tao dito?
Oo nga, kakausapin namin sila eh. Pare, pabayaan mo na sila. Okay naman sila eh.
Guys, ayun o, nasa likod nyo.
Guys, please lang, walang away ha. Guys, kumusta? Okay ba yung andar ng kotse ko? Okay ba? Kunin ko na yung susi. Hindi. Sa akin ang kotse to, no? <laughs> Palabiro pala kayo, guys. Pare, hindi sila nagbibiro. Kinuha nila yung kotse mo. Wala ka ng kotse.
Anong nangyayari dito, ha? Hoy, cheerleaders, anong ginagawa niyo dito? Di ba bawal na kayong pumunta dito? Pinaalis na kayo? Oh, ayan na sila. So guys, sabihin niyo nga sa kanila bakit tayo nandito. Ipaliwanag niyo nga. Hello, cheerleaders. Meron na akong boyfriend. Eto oh.
Girls, ano nangyayari dito? Umalis kayo dito. Paalisin niyo yung mga boyfriends nyo, okay? Sige na, alis.
Teacher Mike, hello. Buti na lang nandito ka. Oo, kailangan marinig mo yung sasabihin namin.
Sige na, girls. Sabihin nyo na.
Okay, nag-decide kami na hindi na kami magtatago. Nalalabas na kami dito sa country house. Lagi na kami dito sa cafe. At magpa-party kasama ng boyfriends namin. Hindi kami papayag, Teacher Mike!
Hindi pwede. Hindi ako papayag na pumunta kayo dito.
At dun sa mga hindi papayag, boys!
Kung di kayo papayag, kayo na lang aalis. Gusto nyo ba yun, ha? Oo, kayang-kaya namin kayo palayasin dito. O baka gusto nyo maging katulad namin, ha? Okay guys, walang problema sa akin. Punta lang kayo dito. Ano nangyari dito, ha?
Ano nangyari dito, ha?
Ha?
Huh? Pare, may gasgas oh.
Bayaan mo yung gasgas na yan. Importante, makuha mo yung kotse mo. Pare, paglaban mo.
Nababaliw ka na ba?
Anong laban ko sa mga yan?
So papayag ba kayo? O aalis lahat kayo dito? Bakit hindi kayo sumasagot? By the way, hindi ko nakikita yung mga basketball players. Oo nga, wala na sila. Pati si Smiley. Hindi pwede to. Masisira yung bakasyon ko. Ayoko. Ayoko sa mga zombie na yan. Oo nga, nagbayad tayo tapos paaalisin tayo. Bahala kayo guys. Basta ako, may boyfriend na ako. Kailangan namin mag-isip. Sophie. Ano? Oo na lang tayo sa kanila, ganon?
Teacher Mike, anong say mo? Ikaw in charge dito. Well guys, Ayoko ng gulo, kaya wala tayong magagawa.
Okay, bibigyan namin kayo hanggang bukas para mag-isip. Babalik kami dito bukas.
Kev, may isa pang gasgas dito.
Puno na ng gasgas, pare.
Huh? Huh?
Pwede ba? Huwag mong hahawakan yung kotse ko.
Guys, magkita tayo bukas.
Ano ba yan, oh?
Morbasti, pare. Ano yun?
Mukhang makakasama na natin dito sa country house yung mga zombies.
Bye guys, see you tomorrow.
Igagawa namin kayo ng masarap na burger. Okay, ang tawag sa atin ngayon, Zombie Fighting Gang. Anti-zombies. Oo, lalabanan natin yung mga zombies tsaka cheerleaders.
Hindi leaders.
Tayo papayag sa mga gusto nila. Kailangan maging boyfriends natin yung mga zombies.
Ano guys? Anong desisyon? Aalis na lang ba tayo dito? O paglalaban natin? Sumuko na lang tayo.
Teacher Mike, labanan natin sila.
O Teacher Mike, kaya natin to.
Sumusobra na sila. Kinuha nila yung kotse namin ni Dima.
Hoy, kotse ko.
Oh my God! Nakita niyo yung mga mukha nila? Tingnan natin kung anong sasabihin nila bukas.
Eh di magtawag pa tayong maraming zombies.
Hindi sakat. Gusto lang namin na maging equal tayo sa kanila. Hindi na natin kailangan magtago. Excuse me.
Sakat, halika mag-usap tayo. Ano, Zup?
Ano bang gusto mo?
Sabi ko mag-usap tayo. Zip, napipikon na ako dito sa batang to ah.
Oh my God, mukhang may trouble. Kitty, sinabihan na kita, diba? Kailangan mo nang mamili sa kanilang dalawa. Oo, gusto ko si Sakat.
Okay guys, kapag nakuha na natin itong buong country house, yung mga kaibigan namin zombies, pupunta lahat dito. Mas cool yun.
Oo, may mga cute guys pa ba dito?
Nat, wala na. Nakakatakot na itsura nila.
So guys, kailangan natin ng celebration dinner, diba? Huwag carbonara, please.
Oo nga girls, sige pagluto nyo kami. Girls, gusto ko ng chocolate fountain.
Oo, ako din. Nat, tutulungan mo kami sa kitchen. Ikaw yung gumawa ng chocolate fountain para kay Zack. Tara na. Zack, kitchen na ako.
Nat, gawa mo ko ng pinakamasarap na chocolate fountain ha.
I'll do my best.
Zach, mukhang nagiging okay lahat ng plano natin ah. Ano, laro tayo?
I guess that's why they envy me.
Alam mo, Zup, ako ang gusto ni Kitty. Kaya pwede maghanap ka na ng ibang girlfriend, okay? Nung wala ka pa dito, sa akin si Kitty. Girlfriend ko siya. Ginulo mo lahat. Inagaw mo siya sa akin. Alam mo bata, ang payo ko sa'yo, kalimutan mo na si Kitty. Akin siya. Pakikipagpatayan ko si Kitty. Tandaan mo yan. Hoy bata, hindi ako natatakot sa boses mo.
Tingnan natin.
Hindi ako natatakot sa husky voice mo. <laughs>
Guys, okay lang ba kayo? Kami okay na okay. Magluluto na kami ng dinner. Like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye! Bye! Thank you. We love you. Gagawa na ako ng chocolate fountain. Okay, tara.